Ito ang mahigpit kong paalala sa mga motorista. Kami sa LTO, maghihigpit kami. Once na na-involve kayo sa road rage, ang rekomendasyon namin ay mawalan kayo ng lisensya panghabang buhay. Basta kayo'y ma-involve sa road rage. Kaya magdalawang isip kayo bago kayo bumaba ng sasakyan at mag-create ng gulo, lalong-lalo na manakit kayo ng ibang tao, ay may kaukulang parusa ang aabutin ninyo.
Ayan na po guys, no, naglabas na po yung LTO nga lahat ng mga sangkot sa road rage pwede po matanggalan ng lisensya. Kapag makunan po sila ng mga vlogger na mayroong road rage nga nangyari, kapag po bumaba ito sa sasakyan at nanakit mo, pwede ka na matanggalan ng lisensya. Kaya sa mga konsentidor dyan ng mga kamag-anak, nga sasabihin nyo, kakasuhan nyo ang vlogger nga nag-upload o pinapadelete nyo ang video dahil sa road rage, huwag po kayong konsentidor dahil kung kamag-anak nyo naman yan, malay nyo, siya ang mamatay o siya ang makapatay. Saka pa ba kayo magsisisi kapag nasangkot sa road rage yung kamag-anak mo kapag makapatay na siya? May babala na galing sa LTO, kaya paalala lang po ha, sa lahat ng mga driver dyan na sangkot po sa road rage, pwede kayo matanggalan na habang buhay ng lisensya mo. Kaya kung meron kang kamag-anak na mainitin ang ulo o pikon sa daan, pagsabihan mo na at ibigay mo sa kanya ang video na ito kung anong mangyayari sa lisensya niya. Sabihan nyo rin na huwag ipadala sa mainit ang ulo at pagsabihan mo rin na dapat kapag sa biyahe ka, magdala siya ng 1,000 na pasensya. Okay? Sana makapagbigay po ng aral ang video na ito sa lahat ng mga driver na mag-ingat po tayo sa road rage para hindi po tayo matanggalan ng lisensya forever.
Sa bawat kanto may sigaw ng gutom. Sa mata ng masa, ang hustisya'y bulag. Pero may liwanag sa likod ng kamera. Si Jude Vlogger, di sumusuko sa laban.